Magandang araw sa inyo lahat dyan. Magtatatak tayo ng ating tshirt, ano, kagaya po nito, ano. Ganito po yung tatak natin ngayon. Tatatak natin ngayon. No? Ito po ay tshirt ng mga toda. Kaya papakita ko sa inyo kung paano ko ito tinatatakan, ano. So, yun. Let's go. Punta na tayo dito sa ating heat press. Pew! Yun, sisimulan na natin mga kaibigan. So, ito na. Alright. Pre-press muna tayo ng 5 seconds. So, ito po yung logo sa harapan, ano, dito natin lalagay. So, ito na po. Alright, tapos na natin tatakan ng sa may dibdib, sa may likuran naman. Likuran. O yung design sa likuran, ano. Lagay na natin. So pantayin lang natin, pantayin lang po kabilaan. So, gamit tayo ng ruler. Then, lagyan natin ng teflon. Ito po ay teflon mga kaibigan para hindi masunog.
After nito, 15 seconds, papalamigin natin siya na mga ilang minuto para cold peeling kasi siya bago siya tanggalin na. So yun, nagbabalik tayo after na lumamig. So tanggalin na natin yung night press natin. Yan po, oh. Cold peel lang po siya. Oh. Alright? Kusang nagbabalat po, ano, parang pagpahid ng Eskinol sa kanyang mukha, ano. So, ayan. So, yan mga kaibigan. Oh. Na? So, heat press natin ulit. Second press. Kabila naman mga kaibigan. So yun mga kaibigan, oh. Alright, tapos na po. Oh. Yan. Ha? So yun. Thank you very much, boss, sa pagtitiwala, ano. Mega love shoutout po sa NBMA Toda, ano. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Lalo lalo sa aking bayaw na si Brian Moreno. Mega love shoutout sa iyo. Bayaw, Brian. Ayan, ha. Alright. So, ayan, panoorin niyo sila, ano, mga kaibigan. Thank you, thank you sa maikli nating pag-press ng tshirt. So, yun, thank you.